Kumusta, mga ka-atletiko? Dahil papalapit na ang bagong season, usapang UAAP naman tayo ngayon. Sa daigdig ng UAAP Men's Basketball, marami ang mga pangalan na nag-iwan ng malalim na bakas sa puso't isipan ng basketball fans. Ang bawat universidad ay may kanya-kanyang players na hindi lamang sumikat sa kanyang kahusayan sa laro, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon at puso na may matinding school spirit. Ito ang ilang mga star cagers sa bawat UAAP team na nagmarka ng kanilang pangalan para sa kanilang mga alma mater. Sa University of the East, si James Yap ang tumatak bilang isang bigatin sa mundo ng basketball. Bago pa man maging Big Game James sa PBA, sa UE muna siya unang nagpakitang gilas. Ang kanyang mahusay na performance sa bawat laro ang nagbuhat sa kanyang team papunta sa dalawang Final Four trips at pagkilala bilang 2003 UAAP Most Valuable Player. Samantalang sa De La Salle University, si Renren Ritualo ay kinilala bilang The Rain Man dahil sa kanyang sharp shooting skills at pag-ulan ng mga puntos. Ang kanyang mga tres ay laging pinag-uusapan at siya ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagwagi ang La Salle Green Archers ng back-to-back championships noong kanyang panahon. Sa Katipunan naman tayo, sa University of the Philippines, si Benjie Paras na kilalang Tower of Power ang tunay na alamat. Bilang UAAP Rookie of the Year at MVP sa parehong taon, ang kanyang kahusayan na nagtuloy-tuloy sa PBA ay hindi maikakaila. Sa Ateneo de Manila University naman, si Kiefer Ravena, na kilala bilang Phenom, ang laging pinag-uusapan. Hindi matatawaran ang kanyang kontribusyon sa pagkakapanalo ng Ateneo sa kanilang dalawang kampyonato. Ang kanyang all-around performance sa court ay nagbigay inspirasyon sa marami na gaya niya. Kakayanin mo maging UAAP Rookie of the Year at di katagalan ay magiging UAAP MVP. Habang sa University of Santo Tomas Tigers, si Dennis Espino ang bukang bibig ng mga tiga-uste. Isang dominanteng big man at parte ng legendary team na sumungkit ng apat na championships from 1993 to 1996 at two-time MVP din siya noong 1994 at 1995. Ang bangis. Ang Far Eastern University naman ay may Arwind Santos na kinikilala bilang Spider-Man sa PBA. Dito niya unang ipinakita ang kanyang malupit na laro bilang two-time UAAP MVP at two-time UAAP Finals MVP na siyang nagdala sa Tamaraws sa kanilang tatlong championship. Sa Adamson University, si Kenneth Duremdes. Bago pa man maging MVP sa PBA ay nagpakitang gilas na sa UAAP. Ang kanyang speed at shooting skills ay naging sandata ng Soaring Falcons sa kanyang panahon. At sa National University, si Bobby Ray Parks Jr. na dalawang beses naging UAAP MVP at ngayon sumusulat ng pangalan sa international basketball. Ang kanyang versatility sa laro ay naging susi sa mga magagandang run ng Bulldogs. Ang bawat manlalarong ito ay nag-iwan ng kani-kanilang sariling marka sa kasaysayan ng UAAP men's basketball. Ang kanilang mga kwento ay inspirasyon sa ating lahat at patunay na sa bawat laro, ang puso at dedikasyon ay nangingibabaw. Sino-sino kaya ang susunod sa yapak ng mga ito? Hanggang dyan na lang tayo, mga ka-atletiko. See you next time!